Kung magnenegosyo ka, hindi ka papare sa isang taong butata sa negosyo. Eh isipin mo yung combination nyo, ang pangit eh. Ikaw na walang malay sa negosyo, ang alam mo pag-empleyado, tapos isang taong butata sa negosyo, nagsama. Madali para sa akin na tanggapin na pag nalugi ako, kasalanan ko, kaysa nalugi ako, sisisi ko ngayon sa iba, kasi yung pangin ng business partner ko, hindi niya ginawa yung parte niya. One way or the other, may papalpak sa inyo dyan. Karamihan sa mga nang gustong magnego-negosyantihan, ang unang nasa isip, pwesto agad. Ang luluho nyo, ang luluho nyo, ang yayabang nyo pa, gusto nyo kagad pwesto. Yan ang pinakamabilis na paraan para lahat ng kinita mo sa abroad, ubusin mo sa kabobohan. Ang diretsong dahilan kung bakit hindi umuusad yung mga na sinisimulan mo, ang taas kasi ng tingin mo sa sarili mo.
Bali, OFW ako. Ngayon, 6 na buwan na ako dito sa Pilipinas. Pero nag-try ako mag-business na. Sinubukan niyo yung, sinimulan niyo yung Project M niyo. So, ginaya ko siya. Pero meron akong kasosyo na kaibigan ko na since 2020 pa siya, <clears throat> pandemic, na business. So, inisip ko bakit siya almost 5 years na siya na hindi nag-iibang bansa pero survive pa rin siya. Tama ba yung desisyon ko na subukan yung business?
Nakasama siya. Mali. Kung magnenegosyo ka, hindi ka papare sa isang taong butata sa negosyo. Eh isipin mo yung combination nyo, ang pangit eh. Ikaw na walang malay sa negosyo, ang alam mo pag-empleyado, tapos isang taong butata sa negosyo, nagsama. Ano ngayon ang assurance niyan? Eh kung ikaw nga lang na wala kang malay sa negosyo, halos wala nang assurance eh. Sumama ka pa sa butata sa negosyo.
Hindi siya butata. Kumbaga, simula pandemic until now, yung business niya is strong pa rin.
Akala ko sabi mo survive.
Oo nga, as in long survive. Kasi 5 years nang until now eh.
Akala ko surviving lang. Kasi magkaiba yung surviving sa thriving. Magkaiba yun.
Ah, okay. Sorry, sorry.
Akala ko parang namomroblema siya sa negosyo.
Hindi, hindi, hindi.
Alam mo, ganito, sa akin ang pinakamabilis na paraan para umalagwa sa negosyo, huwag kang mag-business partner. Sarili mo lang lahat. Pwede mo naman siyang tanungin kung paano niya minamaneho yung negosyo niya. Mas madaling magtanong kaysa business partner ka pa tapos hindi mo naman sigurado kung gagana ba yun o hindi. Madali para sa akin na tanggapin na pag nalugi ako, kasalanan ko, kaysa nalugi ako, sisisi ko ngayon sa iba kasi yung pangin ng business partner ko, hindi niya ginawa yung parte niya. One way or the other, may papalpak sa inyo dyan. Whether it be by labor force, na tipong meron siyang trabaho, o ikaw meron kang trabaho hindi mo nagawa o hindi niya nagawa, o meron sa inyong dapat maglabas ng pera, hindi naglabas ng pera doon sa panahon kailangan maglabas ng pera. Alam mo, you can things up all by yourself. Pwede kang pumalpak sa sarili mo lang. Ito problema, may kasama ka ngayon. So ngayon, mangyayari, damay-damay na, tapos sisihan yan sa ending. Kaya mo tinatanong sa akin yan kasi pakiramdam mo parang hindi gumagana. Hindi mo naman tatanong sa akin yan kung gumagana at umuusad yan at maganda kinikita niyan.
Tama. Kaso itatry ko pa lang nga eh. Nag-try na ako mag-isa. And then, it's not going well. So, nag-ano ako sa dati kong kasama, na naghuminto na siya more than 5 years. Nag-ano siya sa akin, nag-offer siya sa akin, would you like some business partner? Ganyan. Sabi ko, sige, kasi parang wala talaga sa akin nangyayari na pag-usad within 6 months.
Hindi ko alam kung bakit niya gugustuhin business partner sa'yo, maliban na lang interesado siya sa pera mo. Kasi tignan mo, may minamaneho na siyang negosyo.
Kasi sinabi ko na,
So therefore, busy siya dun. Kung umuusad yung negosyo na yun at talagang pumapaldo yung negosyo na yun, hindi niya iiwan yun para business partner sa'yo na ang meron lang naman sa'yo eh pera, tas hindi mo rin alam kung ano ginagawa mo sa pera mo. Kasi ano mangyayari? Ang mangyayari, dahil hindi mo alam kung ano ginagawa mo sa pagnenegosyo, siya ngayon nang siya ang malamang na babakbak ng babakbak dyan sa negosyo na yun. Ano ngayon na ibig sabihin nun? Mahahati ang oras niya between dun sa negosyo niya, kung pumapaldo man yun, naduda ako, at saka yung bagong negosyo ngayon, napipilitin niyang papaldohin kasi dalawa na ngayon yung minamaneho niya. Malabo sa sabaw ng pusit yan, brother. Ang malamang nauusad, ito ganito. Ito malamang nauusad. Kung ano man yung ginagawa mo, pwede mo benta sa kalsada. And when I say kalsada, hindi ibig ko sabihin yung actual na kalsada. Ang ibig ko sabihin, pwede may benta tao-tao. Pwede sa social media, kausapin mo yung kung sino man na mga kailangan mong kausapin para magbenta ng produkto. O pwede kang mangatok ng bahay, o pwede mo ilako literal sa kalsada, katulad ng sinasabi ko. At maraming iba't iba pang paraan. Kung ano man yung gagawin mo, ako ang suggestion ko sa'yo, banatan mo ng mag-isa. Tigilan mo yung paglalagay ka ng, dahil lang may pera ka, mapupwesto ka kagad, tapos hindi mo naman alam kung kakainin ba ng publiko yung tinitinda mo o kung ano man yung serbisyong ino-offer mo sa mga tao sa isang pwesto. Tingnan mo, nakita mo ba paano ko binanatan yung Project1M? Nakita mo ba paano binanatan yung Project1M? Hindi lang dito sa Project1M, pati dun sa Tondo. Ang simula ng Tondo, piso. Okay, ang ginawa ko, kaiipon, kaiipon, kaiipon. Nag-empleyado muna ako sa junk shop. Nung nakaipon ng sapat na halaga, pinapagluto ko yung nanay ni Ashley, tapos inilalako nila. Paglipas na isang linggo, ako na mismo naglalako rin ng paninda. Tapos paglipas ng konti pang panahon, namin na namin tagapaglako. Pero mano namin binibenta yun, hindi kagad kumuha ng pwesto yun, ano ka? Baka inaakala mo, pag magnenegosyo, kailangan kagad ng pwesto. Hindi ganun. Kailangan mo munang tignan kung lalapat ba dyan yung serbisyo mo, yung produkto mo sa merkado o hindi. Pumipitik ba sa'yo ang merkado at sumasang-ayon ba sa'yo ang merkado o sinasampal ka ng merkado? Pero pupwesto ka kagad, iniisip mo dahil matao dun sa pwesto na yun, automatic, paldo kagad tayo, puta stupidity. Yan ang problema ng karamihang OFW. Akala nila, pag nagnegosyo sila, kailangan kagad pwesto. Hindi mo muna i-testing kung gumagana ba yung ng serbisyo o yung produkto mo. Hindi mo muna testingin kung pumapatok ba sa publiko yan ng mano-mano yung ibinebenta o hindi. Kailangan pwesto ka agad. Hindi ko maintindihan bakit ganyan mindset ninyo. Karamihan sa mga nang gustong magnego-negosyantihan, ang unang nasa isip pwesto agad. Ang luluho nyo, ang luluho nyo, ang yayabang nyo pa, gusto nyo kagad pwesto. Ang luluho nyo na, ang yayabang nyo pa. Siguro, kung kain pride lang ang pag-uusap ha, wala naman siguro mas kain pride sa akin sa buong social media. Imagine mo yun, ang sarap-sarap na ng buhay ko. Baba ngayon ako ngayon, nagbabalat ng tareta sa, alam mo, basurahan. Tapos nagtitinda ng agahan, inilalako ko. Nagtitinda ng sinigang, nakapwesto kami sa harap ng barangay, sa tabi ng kalsada, na wala kaming binabayaran sa pwesto kasi nagpaalam lang ako sa barangay. Tapos kayo, eto ngayon, you have the audacity na wala pa kayong kamalay-malay sa negosyo, wala pa kayo nasusubukan kahit anong negosyo, biglang putang ina, pwesto tayo!
Kabobohan yan. Yan ang pinakamabilis na paraan para lahat ng kinita mo sa abroad, ubusin mo sa kabobohan. Ang diretsong dahilan kung bakit hindi umuusad yung mga na sinisimulan mo, ang taas kasi ng tingin mo sa sarili mo. Ayaw mo magtinda. Isipin mo tong konsepto na to ha. Dito lang sa C5 at saka sa C6. Ay, C6 lang pala. Sa C6, meron diyang mga ano, meron diyang mga nagtatayo lang ng ano, nagtatayo lang ng lamesa. Literal, lamesa lang talaga na kung ano man yung matripan lang siguro. Stand lang na kung ano man. Yung iba nga, bulok pa yung lamesa eh. Tapos lalapag lang nila yung paninda nila dun sa umaga. Nakakabenta sila. Ba't kailangan magbayad ng pwesto? Dali mo muna sa kalsada, brother. Benta mo muna sa mga tao. Tsaka mo malalaman kung papatok ba yan o hindi. Pero pag pwesto ka kagad, sa kaistupiduhan mo, sa kayabangan mo rin. Kung gusto mo kagad, nakapwesto ka kagad. Nagrerenta ka kagad. Umpisa pa lang, lalamunin kagad ng pwesto yung puhunan mo. Imagine mo yun, hindi ka pa nakakapamuhunan sa mga bagay na ititinda mo. Nagbabayad ka na agad 1 month advance, 1 month deposit, 2 months advance, 2 month deposit. Ilang yun. Ay, yayabang nyo kasi. Hirap sa inyo mga OFW, napakayayabang nyo kasi. Tangina, akala nyo mga milyonaryo kayo.
Then nag-try na
Kung makapamigay pa kayo ng pera, akala nyo hindi nauubos ang buhay nyo. Walang pag-asang umalago ka pag ganyan ang mindset mo, bro.
try.
Didiretsuhin kita. Walang pag-asang umalago ka sa negosyo pag ang mindset mo, pumwesto agad. Eh ako, pinakita ko na nga sa inyo eh. Influencer pa ako ha. Matagal na ako negosyante, brad. Hindi ako nagsisimula na may pwesto na agad. Gaano katagal, brother, bago ako pumwesto? Sinigurado ko na muna, naka-ROI na ako. Yung 50 mil ko, bumalik na sa akin. 150,000 pesos na yung pera bago ako kumurot para makabili nitong lugar na to. Pinapakita ko na nga sa inyo ng mano-mano paano ginagawa 1 milyon eh. Ayaw nyo pang sumunod, ayaw nyo pang sumabay. Nandito na nga business format mismo sa harap ninyo eh. Nasa mga mukha nyo na pinapakita ko mano-mano. Follow-up question, brother.
Yun sa ano naman, yun sa follow-up question. Nag-try naman ako sa sidewalk, sa gilid ng SM. And then, like ang puhunan ko like 5,000 na within 3 months, parang ang bumalik is like 20. So parang ang tagal.
Oh, di okay yun. Ano ka?
So, kaya kami kukuha ng pwesto kasi
Gano'n ba tagal palagay mo dapat? Puta ka 20,000 sa loob ng 3 buwan, not bad yun, naka 5,000 ka isang buwan ha, habang kinakain nyo pa yung pagkain na yun, tapos nakakabayad kayo ng bills. Okay na yung malinis na 5,000, bayad lahat ng expenses, ano ka? Tubo na yung malinis, brad.
kaya lang naman kami kukuha ng pwesto kasi most requested nila na wala bang kainan na maayos kasi lagi sila nakatayo eh. Kaya kami nag-decide na kukuha ng pwesto. Pero either way, nagsimula kami sa sidewalk ng SM.
Brother, bago ka kumuha ng pwesto, papalduhin mo muna. Kasi kahit pa mo, isipin mo pa, hindi mo naiisip eh. Kung doon nga lang sa nandun kayo sa tabi ng kalsada, most requested nila magpwesto kayo, pero hindi nga kayo nakakapaldo ng pera eh. Lalo pa kung kukuha kayo ng pwesto, hindi nga sila sapat para makabayad kayo ng pwesto. Ngayon, kung ang tinutukoy mo, eh ang bumalik na pera sa'yo, sa 5,000 mo, eh meron ka ng 20,000 pesos na malinis, na nakuha mo yung malinis sa 20,000 na yun, sa loob ng 3 buwan lang, 3 buwan lang. Ang laki ng pera na yun. Magkano ba gusto mo? Gusto mo 100,000 ilabas ng 5,000 mo?
Hindi naman.
Ang ibig sabihin ng 20,000 pesos na yon sa loob ng 3 buwan na malinis na 20,000 pesos in 3 months, Brother, naka times 3 ka na eh. Hindi mo nakita yon na naka-ROI ka na plus times 3 ngayon ay tinubo mo.
Mm.
Kasi sa food business, syempre nakikibalita rin naman ako.
So,
Ang sabi ni Chef Anthony Ang sa akin, yung ROI mo sa maliit, parehas ng ROI mo sa malaki. Kung naka-ROI ka ng 3 buwan lang, na Brad, ang bilis nun. 5,000 lang inilabas mo, naging 20 mil, ayaw ka pa. Ang yabang mo naman, magkano ba gusto mo? Gusto mo kaparehas nung nasa abroad mo? Magantay ka ng isang taon. Ituloy mo yung ginagawa mo, magantay ka ng isang taon. Pero hindi ka gano'n. 3 buwan pa lang, tinigil mo. Tapos ngayon, mukha kang tanga ngayon, wala kang negosyo, tapos makikipartner ka pa sa kung sino man. Katangahan yan. Ang ganda na nga ng takbo mo, may 20 mil ka na eh. Imagine mo, naka-ROI ka, tapos naka times 3 ka pa ng tinubo ng pera mo. Baka hindi mo alam kung gaano kabilis yun, Brad. Kung naglabas ka ng 50 mil, you should have already gotten 200,000. Hindi mo lang napansin. Pero parehas ang konsepto nun. Sabi ni Chef Anthony Ang, kung gaano katagal yung maliit na puhunan maka-ROI ka, ganoon din daw katagal yung malaking puhunan maka-ROI. Sabi ni Chef Anthony Ang yun, sa kanya lang naman ako nagtatanong pagdating sa ganyan. Hindi mo yata natignan yung konsepto ng magkano lang ba kasi yung nilabas mo. Hindi mo natignan yun. Nainip ka. O ngayon, mukha kang tanga. Ang hirap kasi sa inyo, sanay kasi kayong humawak ng malaking pera eh. Pag maliliit na pera, hindi nyo kinukonsider na pera. Baka pinamimigay mo pa yung mga barya-barya mo eh. 20-20, 5-5, 10-10, pinamimigay mo sa bata eh.
Hindi naman.
Sanay kasi kayo, basta OFW talaga, napakaluluho nyo mga puke ng ina kayo.
Hindi eh. Hindi biro kinikita namin.
Nagtataka ako sa inyo, ang luluho. Ako talaga nagtataka ako sa inyo, pero di mo nakita na naging ano yun, naging 200, ilang percent ba yun? Tumubo ka ng 300%. Di mo nakita yun, tumubo ka ng 300%. Ano ibig sabihin ng 300%? 1 million ang inilabas mo, naging 4 million siya in 3 months.
Mm. Sabi kasi nila sa food industry ang pinakamadaling ibenta pero i-marketing, pero yun din ang pinakamabilis matapos. Kumbaga pagsawaan. Tama ba yun?
Ay kung agahan naman na ibinebenta mo, hindi naman magsasawa sa'yo pag paiba-iba ka ng agahan na binibenta eh. Kung tanghalian, ganun din naman. Kung hapunan, ganun din naman. Kasi basic necessity yung binibenta mo eh. Hindi naman yan katulad ng binibenta ko rito, luho kung binibenta ko rito eh. No, pwede mo sabihin basic necessity ito, pero alam mo rin sa sarili mong mahal ito. 140 pesos eh. Sinigang na baka yung binibenta ko. Hindi naman ganun yung binibenta mo eh. Ang binibenta mo, ano eh, basic necessity. Pagkain talaga mismo eh, ng mga taong nagtatrabaho doon sa kung saan man sila nagtatrabaho. So that's basic necessity. Follow-up question, brother.
Mostly sa gilid. Sa ano naman, sa ibang negosyo, tama ba na sa mga street vendors, kailangan ba hingian din ng tax yun o hindi na?
Lahat ng negosyo na 25,000 pesos pababa, merong tax exemption. Yan ang sabi nila. Ngayon, yung mga nagtitinda sa kalsada, minsan hindi naman sila nakaka 25,000 eh. Who's to tell? Hindi mo na problema yon, brother. Tsaka mo na po problemahin yan kapag nakakapaldo ka sa negosyo. Eh, ito kasi ang problema sa iyo eh. You're trying to go one step ahead nang hindi mo pa natututunan yung susunod na step mo. One step at a time, brother. Eh, ang gusto mo, expert ka kagad. May kinalaman pa sa taxation yung tanong mo eh. Ngayon, gusto mo tumalon sa taxation. Ito kasi ang problema. Gusto mo kasi paldo agad. Kaya pag-usapan na kagad natin ang tax. Pag-usapan natin business partnership.
Pag-usapan natin ROI. Pag-usapan natin malaking-malaking pera. Ayaw mo magsimula sa mababa. Yun talaga ang pinaka-problema mo, brother. Yun ang pinaka-problema mo, ang taas ng tingin mo sa sarili mo. OFW ka kasi, sanay ka sa malalaking pera. Cycle mo na yan, brother. Cycle mo na yan. The sooner na ma-realize mo na kailangan mo munang bumaba dun sa status mo na hindi ka na OFW at meron kang konting pera, and when I say konti, ang ibig kong sabihin, mabilis mauubos yan kung dadaanin mo sa kapritsyo dahil wala ka na ibang pumapasok na pera sa sistema mo. The sooner na ma-realize mo na mababang tao ka, the sooner na makakaalagwa ka. Pero ipilit mo yung pagiging konseptong OFW mo sa utak mo na dapat laging malaki ang pera. Tingnan mo, yan ang pinakamabilis na paraan para lumagapak ka. Ang taas ng tingin mo sa sarili mo, hindi mo mapapakawalan yung konseptong OFW ka dati at malaki perang kinikita mo. In case hindi mo napansin, nasa Pilipinas ka, hindi ka kumikita, brother. In case hindi mo rin napansin, kung ano man yung ipon mo, paubos na yan. Wala kang pumapasok na perang kasing laki ng perang pumapasok sa'yo dati. In case hindi mo napansin, ipilit mo pa yung OFW mentality mo na dapat malaki agad yung pera.
Salamat.
Sige, tignan mo, yan ang pinakamabilis na paraan para yung konting pera na meron ka ngayon, malimas. Dikit ka pa sa business partner, akala mo kaya kang papalduhin ng pera niyan? Ay nako. Alam mo, diretsahan, Brads, ang daming nagme-message sa akin na katulad mo na gusto nila akong gawing business partner. Ang sagot ko lang, no. Bakit? Simple yung konsepto eh. Pumapaldo tong negosyo na to eh. Kumikita to eh. Wala akong oras sa'yo. Dito ako sa negosyo kong kumikita. Anong gagawin ko sa pera mo? Ang daming ang gusto mag-invest dito, brother. Kung alam mo lang kung magkano yung mga gusto nilang investment dito. Yung pinakamalaki by far, isang pirasong tao lang na may-ari ng real estate firm sa Amerika. 10 million pesos ang gustong ilagay sa Project 1M eh. Ako na lang ang tumatanggi. Pero ang pinaka-bottom line, brother, kung ikaw mismo hindi ka pumapaldo sa pera ngayon, you have to deploy a certain level of humility para manatili kang afloat. Kasi ang wakas ng kapalaluan ay kahihiyan. Magyabang ka pa na OFW ka, na marami kang pera na pumapasok sa'yo dati, wag mong tanggapin na nasa Pilipinas ka ngayon at wala ka nang kinikita. Yan ang pinakamabilis na paraan para lahat ng pera mo na naipon mo nung galing ka pa sa abroad, maubos. And I'm coming from the perspective of love. Mahal kita, brother. The sooner na ma-appreciate mo yung sarili mo na nasa Pilipinas ka na, tanggapin mo na na wala na yung dating kinikita mo, the sooner na makakaalagwa ka pag tinanggap mong mababang tao ka na ulit. Hindi mo madadaan sa business partner yan, hindi mo madadaan sa malaking puhunan yan, hindi mo madadaan sa kahit na ano yan.
Thank you, sir.
All you have to do is bow your head and f***ing work. Yun lang ang magagawa mo. Tumungo ka muna habang hindi ka pa kumikita ng pera, magtrabaho ka ng gusto. Tapos. Okay na?
Okay na, sir.
Galingan mo sa buhay, brother.
Salamat.
Bye-bye, I love you.